Okay.
Na Jing. Post ko na kayo kay Jing,
Eh, MM
Good night, Chip.
guys.
pa tayo, Jing? MM pa tayo, Jing?
Sige, sige, Chip. Basta buhatin mo ako, okay sa akin.
Okay. Ah, sige ba. Papapoketin kayo muna ako.
Guys, out na ako, guys. Salamat sa mga nanood.
Sige, tulungan kita.
Bukas na lang ulit.
Gago, dat pala.
Laban yan.
Goal ko, tol. Bago mag-qualifiers, mag 15K ako. Fuck.
Thank you sa raid.
It's killing me. Ba't dilala ko si Gab sa qualips nyo? Tinatamad na daw siya, tol eh. I mean, hindi naman siya tinatamad totally. Pero baka na-miss niya na din mag-stream, tol.
Wala ko silang nullifier holder, no? Easy game masyado.
Kay Pogue na, no?
Yes.
Baka dapat si Doom siguro nag ano, nullifier na lang pagka ganyan, no?
Oh, mayaman siya eh, no?
Kasi naka-SNY na siya eh, di ba?
Gamit ko din na save eh, yung ano, expect na dalawang nung ginamit.
Ay, yung nag-aabol sila.
Oo, tas na ano sila, tumakbo sila, wala silang dots tsaka glimmer.
Oh, so,
Accept ako, Chip, kaso walang cancel, Chip eh.
da. Sige, sige, una ka na, Jing. Okay lang, Jing. Sino line up nyo? Tinatry ko palang contact.
Katamad.
Jing, sino gusto mong post 5 natin, Jing? Gusto mo magano tayo, Jing? Kahit hindi Pinoy or mag-Pinoy tayo, Jing.
Kahit ano, Chip, yung captain. Or madaming hero sa post 5.
Captain, sino tayo magka-captain nun? Put gago, dinidescribe mo si boss ko. Gago, mahirap na maghanap ng another boss ko, Jing. Baliw. Na one and only lang yun, gago.
Sino ba? Wala na. Yung sa ibang ano, sa post 5 na, ano ba, na ibang bansa, wala atang magaling eh.
Oh. Wala nga talaga, tol.
Legit, walang magaling talaga. Si Joel na lang para ano, tayo-tayo lang.
Si,
Okay na yun. Same hero naman kami eh.
laban na yun. Si Joel.
Oo. Oo.
Pwede din naman ako kay Joel, tol. Si Ayo daw yung ano nila, tol, sinasuggest nila. Si Ponyo. Si Ponyo.
Ayoko ka po niya.
Ayaw mo doon? Natanga ka doon, legit?
Oo.
Okay.
Kay Joel na lang.
Okay.
Joel or Abeng. Ito dalawa.
Joel Arabing. Sige. Kailangan natin ng carry, tangina.
Si Yowe Kerry.
Wala nga, hindi maglaro ni Yowe eh. Di ba, inaya din natin siya. Inaya ko siya kagabi. Inaya siya nila Kyle. Ayaw niya daw maglaro muna. Baka mag-focus din muna sa ano yun. Streaming muna din.
Ano ba carry?
Sigot no.
Ikaw, Chip? Akashi.
Laban din talaga ako kay Akashi, tol. Kaso, di natin alam kung laban si Akashi sa atin, di ba? <laughs> Ayun yung problema eh.
Chat ko siya kasi, chat ko.
Oo. Ay, tanong mo, Jing, kung gusto niya maglaro, Jing, gago. Tanong mo, sabi mo siya, pili ng post 5 niya. Sabi mo, ano, mga options.
Anong tournament nga yan?
Dalawang tournament yung paparating eh. Isang Dream League, isang ano. Nakalimutan ko yung isa. Ano nga isang tournament, tol? Teka lang ah, hanapin ko ah. Nakalimutan ko isang tournament eh. Teka.
Oh, PGL Jing, PGL wala siya Jing. PGL wala siya tsaka Dream League Jing. Sa both January siya.
Party.
Mm.
Dire team pick. Dire team pick.
Mm.
Si Carl, wala. Gusto mag-bid ni Chip.
Mm. Wala, di kaya mag-carry tal, legit.
Dire ka. Oo.
Sakit sa ulo.
Dire ka, Josh.
Your turn to pick.
Kinuha ko. Kinuha agad ako.
Wala na.
<laughs> Yung ina mo. Sige, kunin mo na yung si UC.
O kaya si Player Chip. Batak to ngayon si Player eh. Post 5.
Post 5 na si PH, legit ah.
Oo nga.
Gago, post pa tayo si PH eh.
When, kailan nga yun, Chip?
Ah, January something eh. Like, siguro January first week hanggang January second week siguro, tol. January 7, ay, tama ba? Ano ba sinabi ni Solap? Tanga na January 3 nga ata eh. Wait lang, check ko na nga. Double check ko, tol. Teka, teka. Si Akashi ba nagtatanong niyan?
Oo.
Oo.
Sabi niya, si Ponyo nag-chat din daw kay Armel. Ay, kay Armel, kay Akashi, nakampi kayo.
Ah. Oo nga. Pagka sabi mo nga, pagka gusto niya si Ponyo, si Ponyo na lang isa natin. Tapos ayun na yung lineup natin. Ako, ikaw, Akashi, Ponyo, Jing, ano, Nico. Si Jing kasi maglalaro dun eh. Ay, si Jing, si Nico eh. Gusto niya din maglaro pagka walang kumuha dun, tol. Laban na yun. Anong tournament yun?
Kong, naban man ogre, Kong.
Ano nga ulit yung ano? Dream League C. Ano to, open?
Ay, pwede ko boss 5.
Bali, January 3 nga yung start ng open qualifiers ng Dream League, tol. January 3 yung start ng open na isa. Ay, sabi mo kay Akashi Jing, January 3 to 4 yung first, tol.
Ah, January 4th.
Tapos yung, oh, January 3, January 3.
Ponyo papagi, yes.
<clears throat>
10 seconds remaining.
Pwede, pwede. I-swap, swap lang. Eh, I'm playing melee, okay?
Your turn to pick.
Si Papage ba yung Ponyo? Oo, tol, si Papage.
Sige, sige. Sabi na Chief, update niya daw mayang gabi or bukas if G ba siya hindi.
Ah, sige, sige, tol.
10 remaining.
Quickie lang. Dali mo, Jing.
Quickie lang. Nag-quickie din to eh, kaya ganyan eh.
5 seconds remaining.
Nice one.
Ay, napak na naman. Ano ba yan, Chip?
Wala nga akong hero na iba. Pagka ano tol, ayun lang talaga.
Ano ba yan?
Pagka nag-qualifiers tayo, pagka naban to, GG, malabong hindi na din tayo matalo, tol. Pero pagka binigay mo, sure win naman, di ba?
Tanginang yan. Pumay, dre.
Sisi mo na lang si Etet pagka ganun, tol.
Swap ta kong, ako, Tuskar kong.
Naalala ko naman yung paka ko nabuhat na buhat na yung cookies. Tangina talaga. Tangina mo, Natsumi tsaka Palos, parehas na ka mag-carry.
Tatanga nga mag-carry niyan po. Yan. Call pa. Nag-go sa top, sabay ginamit tatlong lip. GG.
Kaya nga. Itong magkukul ng mga ano po to. Ng mga carry to, binubuhat na eh. Ayaw na lang umano eh.
Kaya nga.
Kumapit na lang sa bulsa ni Chip eh.
Ngumiti kahit na napipilitan. Okay lang mag-snipe sa kay Chip.
Wag naman, tol.
Hindi.
Oo.
X ka na, Chip.
Okay, nice one.
X ka na, Chip. Kahit